Mga kapatid, sabi-sabi ko lang naman to. I may be wrong, I may be right, consider this fake news. Pero hindi ba, merong mga blanko sa BICAM report. Yung BICAM na yan, yung BICAM committee report, hindi ba? Kung ako'y nagkakamali, pagpasensya niyo na. Pero hindi ba, yan ay basihan ng GAA? O, di ba? Yan ang, pag yung GAA, batas na yan ng budgeting. Hindi ho ba? O, pag pinirmahan ng presidente yun, nagiging General Appropriations, di ba? Sure ba? Ngayon may blanko doon sa exact basis of the GAA. May blanko. Sabi ng isang senador, yung singkit, wala daw. Tapos, yung mga makakaliwa, sabi bigla, meron din daw. Pero ang tanong ko dito sa senador na ito, ay senador ka ba? O bakit hindi mo alam? Sabi mo wala, meron pala. Ang tanong ko naman sa mga makakaliwa, ba't pinayagan nyo yan? Makikinabang kayo kuno, tapos pag makakasira na, sasabihin nyo may blanko. Ano kayo eh, lahat kalaban nyo para lang sa inyong sariling interes. So pati ang taong bayan, nasabi nyo, kayong mga kaliwa, pinagtatanggol nyo, kinakalaban nyo yung pondo ng bayan para sa sarili ninyong interes. O sabi naman ng Pangulo, di ba nagsalita si Pangulo, "Oh, he's lying. He knows that it cannot be, you cannot sign the GAA without with blanks." Eh, ang layo naman ng sagot mo. Ang tinutukoy yung BICAM. Sinabi mo yung GAA. Naging GAA na pinirmahan mo eh. Pinirmahan mo na may blanko. Naging GAA. Yung GAA, sino nag-fill in the blanks dyan? Di ba dapat na-deliberate na muna yan sa BICAM? The exact amount. Hindi ba? Eh, baka, I may be wrong. I may be wrong. Diba? Baka mali ako. Eh, ako naman ay ub-ub lang na mahilig magsali-salita. Nagtataka lang ako. Kasi kung ikaw kunwari ay nasa sari-sari store, tatlo kayo may-ari ng sari-sari store, hindi pa pwedeng may mga blanko doon sa budget na ipambibili nyo ng paninda ninyo. Dapat itemized yun kasi pinag-aaralan nyo yung kita eh, di ba? I mean, sari-sari store lang yun. I mean, pero ewan ko sa'yo, makikita mo kung gaano kahina ang kukote ng leaders kasi merong pinakita na nagsusuri ka, nagbabasa-basa ka, para kang nagdi-deliberate kasama yung mga alipores mo, tapos biglang may blanko, tapos ano yun, di ba?
Yung sa mga pagtaas-taas ng mga budget matapos ang BICAM, bahala na yung mga ibang media outlets siguro doon. Ako, this is just a conversation piece. Na maaaring ako'y mali, di ba? Dami yung palusot pero puro kayo palusot pero anong ginagawa niyo sa bayan? Anong ginagawa niyo sa bayan? I mean, pagsisiraan niyo yung Duterte, pagdating doon sa matandang Duterte, sasabihin niyo EJK. Pag may ginawa kayong katarantaduhan, EJK. Para may maibato kayo sa kabila. Biglang next na sasabihin niyo, 125 million confidential funds, harap-harapan doon na ginagago. Paano ginagago? Yung confidential funds ni Sara Duterte, hiningi niya yan. Pinropose niya yan. Inaprubahan ng Kongreso. Tapos nung ginamit niya, sasabihin niyo, winaldas niya. E klaro na nga siya sa mga COA report. Hiningi niya yan sa inyo. Parang ganito yan eh. Okay. Sa ating batas, Congress ang magtatakda ng budget. Kaya mayayabang yan eh. Hawak na lang budget ng Pilipinas eh. Okay, hawak niya yung budget, sabi ni Sara Duterte bilang Vice President. Bilang Vice President, kailangan ko po ng ganitong amount para labanan ang mga komunista na naninira sa ating bayan at mga kabataan. Inaprobahan ninyo. Nung ginamit, sasabihin ninyo, winaldas ang confidential. Ay ginamit ng tama, nang naaayon sa kanyang proposal. Ano, di ba? Ano bang klaseng kabobohan niya? Di ba ang bobobo nyo naman masyado? Tapos dadaanin nyo sa propaganda, 1 million confidential fund, may mga troll, comment, comment, comment. 120, eh putang ina, yung confidential fund ni Presidente, hindi natin alam. Pero Presidente yun eh. Diba? Siya yung nakaupo eh. Kaya hindi nyo matira sa ngayon. Sa ngayon. Anong kabobohan yung ginagawa niya sa bayan masyado? Anong pinagagagawa niyo sa bayan? May nagawa ba kayo mga batas na makakatulong diyan sa mga investigasyon niyo kuno dyan sa Kongreso? Ba't di niyo imbestigahan yung confidential fund ni Marcos kung saan nagamit? At ilan ba ang may confidential funds? Ilang opisyal ng gobyerno ang meron? 500 ba? Roughly, mga ganun, 500? <laughs> Ba naman kayo? Masyado nyo nang binobobo, masyado, masyado, masyado ang taong bayan. And kami naman, busy kami sa buhay namin, wala kaming ginagawa, no? Wala kaming magawa sa inyo eh. Elected kayo eh. Ano yan? Anong klase yan? Nakaka-frustrate kayo. You know? Nakaka-frustrate kung gaano kayo kaganid. Nakaka-frustrate kung gaano kayo kasasama.
Well, I know for a fact na sa lahat, sa pag-imprenta na lang for example ng pera, kayo ang nag-invest dyan sa mga government bonds. Yung government bonds, yan yung basehan para mag-imprenta ng pera. So, pag merong government bond, merong basis. Bawat kilos kasi may basis eh. Pag nag-imprenta ka ng pera, may basis. So, yung mga nakikinabang sa basis na yon ng pag-imprenta ng pera, kayong mga mayayaman, kayong may opportunity to invest in government bonds. Ang dami nyo ng pagkakaperahan sa gobyerno. Lalo na't mga anak kayo ng kung sino, mga mayayaman kayo o mga padrino kayo, asawa kayo ng kung sino. You developed a network, a cabal, a system wherein yayaman kayo rito sa ating bansa. Kaya I understand. Pero, tangina, wala na kayong ginawa. Hindi nyo na naisip yung kapakanan ng publiko. Parang ang kapakanan ng publiko ay kung ano lang yung itapon namin sa inyo na kunwa-kunwari, parang hanggang ayuda na lang kayo. Parang nagpakain ng aso. Diba? Para kang inubos mo yung sliced bread tapos nagtira ka ng isang piece, pinara-piraso mo. Tapos hinagis mo sa mga taong bayan. I mean, I may be wrong. I may be wrong. But balahura kayo. And aminin ninyo, lalo na sa mga congressman na yan, marami naman sa inyo nananalo dahil wala lang kayong kalaban. Mayaman kayo eh. Masyado kayo malakas, walang lalaban sa inyo, dadayain nyo lang eh. O papatayin nyo lang. Tapos ang lakas ng loob niyong gumawa ng ganyan. <laughs> Tangina naman. Anyway, I may be wrong.